Ang tagal din namin nakasama yung pusa. Tatlong taon na yun, ano? Ilang taon, ilang buwan na yun? Siguro dalawang taon at ano.
Nalagaan? Ilalagaan?
Yun ay napabayaan nung ako naoperahan.
Pabayaan sa Catanauan.
Hindi naalagaan nila. Nag-inom ng madumi na tubig ang dugyot ng bahay.
Ang pangit ang kwarto.
Kawawa. Hawakan mo lang hinlog gayan sa iyo.
Hi na hinlog.
Hawakan mo lang, nakagayan sa akin. Hawakan mo lang.
Nakakagaling.
Nakatutok lang sa akin. Ha?
Hingi mo ng ano. Paras naman kami eh. Oh. Meron kayang natulong sa gano'n?
Guys, ah, andito kami sa ano muna, habang nag-aintay kay Doc, Doc ay andito kami sa ano, ayun, makain konti. Actually, kaya kami bumalik ng kay Doc ay dahil sa result na hinlog, dahil siya ay malaki ang liig, di ba guys? So, tingnan mo. So, madilim na, hindi na makita. So, yung liig niya po ay malaki. Gumayan ka nga, hinlog. Ayan. Ayan, si ate naman ay parehas ding may problema sila sa liig. Ate, iba yung liig mo nga, oh. Gumayan ka. Kaya may meron din po siyang problem sa liig. Parehas po sila. So, pina-x-ray po siya kung bakit panay ang ubo naman din niya. So, si Hinlog po ay hindi ko po alam kung anong gagawin ni Doc dyan. At kasi na-ultrasound na, may ultrasound na po siya, ipapabasa na lang sa kay Doc. At ito namang kapatid ko po ay meron na siyang x-ray. So, ako na po ang nagpursige na sila'y dalhin at kasi po hindi po na galing ang kanyang ubo. So, kailangan po nila ng tulong pero hindi ko po sila matutulungan. Ang matutulungan ko sa maliit na bagay na ganito pero yung pag-opera hindi talaga kakayanin ng budget ko. Ayun, actually kaya ako naman ay naoperahan dahil natulungan ako ng anak ko. So, iba ang circumstances nila at sa, sa akin. So, medyo mahirapan sila. So, kailangan lang siguro nila ng may tutulong na mismong surgeon na libre operation. So, sana naman ay matulungan pa rin natin sila. Hindi naman po masama ang makatulong sa taong mahihirap. So, subscribe na po kayo at i-like nyo ang aking channel at ako po ay Dapat uh, pati na papahinga kasi chemotherapy po ako. Kaya lang ay syempre hindi ko rin po naman matiis na sila hindi tulungan at syempre isa sa kanila kailangan na malaman kung anong sakit ni Hinlog. Pero hindi pa rin niya malalaman ni Doc kung kailangan i-request siya na biopsy siya. Kaya lang natatakot ako guys kasi nung binayopsy ako, lumaki yung aking bukol sa dito. So nagkaroon na po ng problem. So kaya hinayaan ko na lang sila na operahin ito, tanggalin. So anyway, uh, medyo ano din, katakot po mag-decide sa liig ni Hinlog kasi hindi basta-basta ito po, pero tingnan mo, ang laki. Ang laki oh. Hindi naman sa pag ano, malaki yan. Kasi yan ay pa, pa ano, pa, pa tigkabila. Ay, yung kay ate naman ay maliit yan oh. Pero yung kay Hinlog talaga pa ano, medyo pahaba siya. So bahala na po si Doc kung anong magiging desisyon. So bye for now. So habang kami ay naghihintay kay Doc ay dito muna po kami at medyo maaga pa kami.
Wala pa. Wala ko na yung makina naman. Dulo ko na naman.
Guys, uh, sumama kami kay Hinlog at pa, paayos ko yung kanyang bubong at saka yung sahig kung may mabibigyan ng kawayan. Temporary lang naman ngayon kasi nababasa siya si Hinlog kapag naulan. So, pupunta kami doon sa kapatid niya kasi alam ko may ka.
Oh, umihi pa ato ay. Ah, ah.
Bahay na. Ayan.
Yata yung bahay ay.
Wala na.
Kuya, ito, ito na lang.
Wala, tabi mo lang dyan.
Ito. Ikaw, baba, hinlog. Sabihin mo. Hinlog. Sabihin mo. Paintay tayo. Hoy! Hinlog! Yung kahoy mo, pahiramin mo muna.
Ay, suwawa, ilag na yan. Ay, tama-tama.
Pahiram mo muna sa aming kahoy mo at apaayos, aayusin yung bahay ni Hinlog. Nga tulo.
Ay, ito!
Alin?
Alin ba ang kahoy?
Yung, yung ano mo, yung...
Nasa loob ng bahay.
Pambubong!
Oo, ilang piraso lang, kahit tatlo.
Ay, sige.
Sasakyan doon sa tricycle. May kawayan kayo pati.
Ay, wala. Pag hindi mangunguha pa ako ay.
Ay, di manguha ka.
Ang ganda ng buhok mo.
Ay, ah. May anahaw kayo, Hinlog.
Wala, pag hindi mangunguha pa ako ay.
Ay, ay, manguha ka ilang piraso.
Pa!
Ilang piraso ba?
Doon sa bubong ni Hinlog.
Temporary lang naman yun.
Ha?
Para di matulo.
Pansamantala lang. Ilang piraso ba, hinlog?
Ay, ilan bilangin mo, mga ano,
Trapal na, trapal.
Ah.
mga ilan yung piraso sa palagay mo? Yung natulo doon kay Hinlog na bubong.
Ah, doon ba gagamitin? Doon nilalagay.
Oo, ah, paayos, aayusin na. Nagpasok baga ako, ay ano, kawawa yan. Ay, hindi ninyo napagawa. Ano ba kayo?
Ay, wala nga tayong ano.
Nawawawa yan.
Ako nga hindi. Bakit ko nga ituluan din ako pag naulan? Diyos ko po.
Ay, at least yung bahay may yero, ay siya ay ano, ay wawa.
Bubong ay, sa kasahig.
O, pag daw naman naulan, saka lang natulog. Pero pag hindi naulan, hindi natulog.
Ah, ayos din naman, ano. Dami guys na puno nila, oh. May injamingo, may nangka.
Andiyan kahoy ah. Nandito sa loob.
Oh, yan, kahoy. Oh, apagawa <laughs> namin ang bahay ni Hinlog. Ayan, oh.
Ayos na!
Ano?
Ilan ba ito? Ilan ang kailangan na mahaba?
Ah, ilan na yan? Tatlo. Hindi. Ah, dalawa pa. Gawin mo ng lima. Para doon sa balkon ay alagyan ng pampatibay. Dalawa, ano? Ah. Kahit ano, dalawa doon sa balkon. Tapos to ano. Pwede na yan sa balkon, ano?
Nasa si Hinlog.
Baka nang ano ng lada.
Parang natutulog pa ah.
Baka, <laughs> batukan mo. <laughs> Baka nag-ano ng ano, baka nagagayak ng saan dadalhin na.
Yan! <laughs> Uh, tanggalin yung ano, bubong na.
Babaklasin na natin to.
Ayan, bumili ako na. Uh, bilhin ko na itong kahoy kay Hinlog. Hala.
Eh, lagari mo doon.
Kunin mo ba yung laghari?
Lagari. Padala ko, wala. Hagdan.
Oo. Yung laghari, hinlog din.
Ito yung sasakay.
Hala.
May tricycle naman dyan na yun. Ayun.
Oo, sa kanya ka, galing kahoy. Ito si Hinlog na may malaking liig. Ayan.
Hinlog ng malaking liig.
Kaya na, na, uh, lapit natin kay Hilintan. Meron ng medical certificate. Ay kung kailan bagay samahan mo kami.
Ah, may...
Kung saan yun.
Saan?
Kakainin ko na isda.
Ayan yata sa pututanin ay.
Hindi. Spe! Hindi yung kaya niya.
Kahiling. Ay, nang nandyan ay sila Nancy.
Oo, ayun.
Kaya
Ay, doon na lang tayo lalapit.
Ay, bukas
Oo.
Ah, dalhin na lang sa ano sa mga Webes.
pagkalalabhan, babalik.
Kasi ako magpakimo sa Lunes.
Oo.
Ay hindi naman ako Martes at Webes. Kailangan mga Biyernes.
Andala.
Mm-mm. Pumunta ka na lang sa, sa amin.
Ang saging, namimili silang saging.
Mm.
Dumating na pati yung sasakyan. Yung pala, yung van pala yun.
Dumating sasakyan. Ha?
Ang kanilang, ano ng,
Oo. Dalawang na-pick up sa kanila yung isang nagkakadrive pa.
Ah, nag-alis si Hinlog to, per?
Nandiyan sa kanila, nagpapick up na saging.
Uh, ay, pupunta dito mamaya o hindi?
Baka hindi na.
pag di mo pupuntahan yun.
Awa masikwatigo.
Pag di mo yun sasabihan, ang ay.
Uh, ba't hindi tulungan?
Buwan dyan.
Eh, hindi naman makatulong yung isa eh.
Tingnan ko ng maigi ang negosyo. <laughs>
Pwede naman, ano ay oh, yung isa dito sa loob, tanggalin yung ano.
Ay, mahirap pare ko pag sa baba ka magtatanggal, mapupuwing.
Hindi itutulak niya pag ay.
Ayun eh, nakapako.
Guys, oh, si Hinlog, inatanggal yung anahaw.
Nakatali ng ano yan.
Ay, napicturan mo.
Nakatali ang kawad.
Huwag ka maigay nyo katingalan, baka mapuwing.
Ayan. Maya maya, may bubong na yan, hopefully.
<laughs> Ano, wala pang ang...
<laughs> Kung apagamit.
Ay, pa, paano magkakabubong?
Kung apagamit.
Ay, wala pa namang anahaw. Pag hindi mo, pag hindi yung yelo, pag hindi mo sasapag, hindi mo sasapag.
Yay! Oo.
Sabi mo kay Kadigo, mayroon doon sa banyo, sa banding.
Ako, nag-aano yata sila ng kapatid.
Iwanan mo lang. Sabi mo, Kadigo, parang may yero pa sa banyo na ginamit kay Bungi.
Hindi pa.
Mahirap na ito mamaya.
Unahin ito kay Ninong ito. Treasure ni Ninong ito.
Yan talagang ma mana ni Ate Isay, matandang dalagang yan.
Oo.
Wala, di naman namin matulungan at kami naman ay ano rin.
Sa kanya na.
Kapos din. <laughs> Hasila.
Kaunti, parang kaunti pa rin nakita.
Mm.
Hasing-hasila.
Matandang dalaga po ito, si Hinlog. Baka po may merong available na binata dyan.
<laughs> Akala ko ikaw available na makakatulong. <laughs>
Ay, binata po, eh, binata po ang ano, kailangan namin yung masipag, yung maganda ang ano, puso, yung makakasama ni Hinlog habang buhay.
Sariwa-sariwa pang puso. <laughs> Berding-berde.
<laughs>
Ganda ng, ganda ng pagkatao.
<laughs>
Ano din, oh.
Ang ganda nang.
Nakapicture ako, oh.
Oo nga, ano. <laughs> Bakit? Makahanap ka man lang ng foreigner na medyo sariwa pa. <laughs>
Mm.
Ay, yung negro nga, wari ko English din magsalita yun. Ano? Hinlog. Ang negro ba sali- English din magsalita kaya yun? O marunong rin magtagalog?
Ay, oo eh. Ay, hindi naman. Kasi ano yung salita nila iba rin sa atin.
Parang nauga.
I- ibig sabihin ay Tagalog din salita kaya ng negro?
Yung salita nila yun na yan. Ah.
Ah.
Ina, ano,
Naduyan!
<laughs> tibay ng haligi. Kaya lang itinabasag na basa, gawa ng
Eh.
Uy, huwag mo gain at baka kami magiba dito.
hmm, yung dalawa uga eh.
Huwag mo gain at na, na
Paano kaya lang ito yung nasira ka agad, natuluan ay tamo doon.
Nagtatanggal ng ano, bubong.
Ah,
Yun ay ano, kaya matagal may pla, may tali ang mga ano.
tali ay. Ay, madali lang naman parang kalas. Yung ganyan tayo.
Oo, oo, natapon yung babaw. Payat na yan, ano. Payat na yan.
Sino?
Yan. Pero ang anak niya ay dalawang nagtatrabaho, eh, ang asawa niya nagtatrabaho, saka yung anak niya. Sentado na yan. Tapos siya minsan ay nagtatrabaho din, naglulupad.
Taga saan yun ang pangasawa ni Hinlog?
Ha?
Taga saan?
Taga San Andres.
Hmm.
Yung pangasawa niya may dalawa ring anak. So,
Ah, may dalawa rin.
eh di, sa, eh di, ano, isama naman sa kanya yung maliit pa.
O, nagtain na naman siguro ikaw. Nakita ko lumabas pa.
Eh di siya na rin nagpabinyag sa pangalan na niya.
Uy, huwag mo gain!
<laughs> Natakot, dandahan lang.
Wala.
Ay, hindi ma... Sino? Ay, baka si...
Baka ito'y matumbang kauga mo ay siya ka.
Baka, baka nato, baka nato, nato, nangauga yung iyong sweetheart.
Oo nga, natanggal nga yung ano, bubong.
Nasa baba.
Oo.
Siya nauga.
Natanggalan din ng, bu- ano, yung flies, oo, yung nalalagyan, ano.
Sa baba. Ay, mahirap ng kanyang pisto doon. Pag ito nag-aalis din doon.
Ihaw, ihaw na, ihaw na naman.
Yung
Pag may bagyo dito, eh, ah, katakot yun lang.
Ay, pag may bagyo naman, napaahon ko yan sa bundok. Doon kami sa evacuation.
Oo nga, ibig sabihin ko ano ay.
Ay, humawa ka muna.
Ano daw?
Napulikat.
Nano? Pulikat?
Napulikat.
Ah, ay madali naman mawala. Oo, pulikat nga. Hin-
Relax lang, kalma ka lang.
Parang ngimi.
hmm. Madali naman yun mawala. Ako, pag minsan na, na, na pigilan gayon din. Ako minsan pinulikat, pigilan siguro tatlong beses na.
Sino may ngimi?
Eh, mangimi, hindi ganun masakit. Ang pulikat, masakit.
Baka matigbak yan dyan. <laughs> Hindi naman.
Ay, hindi. Nawawala naman agad yun.
Walang tigbak.
Yung ano, yung pulikat.
Wala. Maigi na kwadigo, wala na. Wala na yung pulikat mo? O, saglit nga lang.
Saglit lang, kahit ako napulikat din.
Ay, ba, nagawa ka kaagad.
Wala na ay. Tapos na ay. Madali lang ang pulikat, wala pa limang minuto. Naglaban ng pulikat.
Wala pang dala.
Nasa yung pusa?
Pusa mo na sana. Ayun, pagkain ng pusa mo ha, sa pinggan na.
Ay, nasa na?
Ah!
Baka yan ay nag-akyat na dyan sa ano.
Ay, ano?
Ay, yung pusa, kinakain na ng su...
Ay, nawala na!
Pusa!
Yung isang pangpusa!
Ano, wala na isda. Wala. Kinain na yun ng pusa, kaya tahimik.
Baka na sa sulok!
Ay, nadumihan na yung aking ano. Yung aking ano.
Andiyan sa sulok yung pusa. Yan o.
Ate, baka nasa sulok.
Nawala na yung pagpusa. Nadumihan na yung kaunti.
Nasaan yung pusa?
Baka na sa sulok.
Ay, guna inaw.
Ayan, kina, busog na yan ng isda.
Ayun nga, sa sulok. Nga sa ilalim.
Oh, nasaan yung pusa sa ilalim?
Ah, ayun nga, oh.
Wala. Nandyan.
Ayun, pusa, oh.
Ayun. Ah.
Ay, kinakain ng mag, ah, ano, ito.
Ay, ng tuta.
Bayaan mo na.
Ay, hilaw.
Ay, wag na. At mas ano.
Dapat maluto kahit kaunting ihaw. Hilaw, baka sumuka.
Oo. Oo na.
Ay, Franyo, tupig ka sa...
Nasaan na?
Andun nga, nang, nang, nangahalo nga si Bra, ano.
Tuto. Ay, sobrang hilaw. Baka sumuka. Dapat na, ano man na kahit kaunting, ano ba ng kaunting luto.
Branyo, alis dyan!
Barnyo! Sungkitin niyang walis ng ano yung isda.
Branyo! Alis dyan. Hindi, ah.
At baka ay sumuka naman pag sobrang hilaw. Branyo, nasa na? Nakuha mo na dyan? Ha?
Oh. Oh.
Ay, may ginagawa ang tipang nababawas.
Ay, iihaw na lang.
Oo.
Itali na.
Mamaya na, na, kaya nga mamaya.
Mamaya na. Sa kanila lang. Hugasan mo na lang uli. At madumi yan. Doon mo na ako ipatong sa ibabaw. Itali mo. <laughs> Itali ka ako doon sa taas.
Ha? O, ilagay mo rito. Saan ito na ano?
Si hinlog, oh. Ah, pabubungan na lang natin ito. Kasi ano yan, oh. Anim na yero. Eh, napatanggal ko na kasi basang-basa siya sa pag naulan. Ayan. Para maayos ng kanyang tinitirhan. Hindi na maulan si Munying. Pare sila. Ayan. Ang gusto ko ano ito ipa-hollow block. Hindi, hindi pa lang sa ngayon. Kasi pag hollow block ito, matibay na yung kanyang titirhan. Ito oh, guys, nag-order ako ng kahoy para palitan siya dito. Gabok na. Kasi wala na ina. Ano, oh, gabok na. Katakot. Ay.
Oy, ay, gina.
Hoy, ilagay mo na lang yan sa kanya. Ibigay mo na.
Ano yan?
Kalendaryo.
Kalendaryo. Wala nga akong kalendaryo.
Mababatayan dito.
Ay, may buwan naman ah.
<laughs>
Ano ito? May buwan?
Kain ng kain na masarap dito.
Mama, ay, natin din.
Ay, ay, ay.
Ay, ay.
Akin yung isa niyan.
Hmm.
Ah, try ko lang kung ano lasa.
Ah.
Ayun kay Mama Yasmin.
Diba ba yung script gawa ng sawa?
Ay.
Pinapit yun lang. Alagay sa tabi.
Kawawa naman po. Hinayaan na lang nila ang pusa. So, pinapatabi ko.
<laughs>
Kawawa po pag ganyan, inatabi talaga namin sa gilid ng ano. So,
Sa bayurit ng bayurit, ano?
ayan, ginagayat namin yung ano, kahoy. Kasi medyo mahirap pa magpukpok sa loob. Ayan. Punta kami sa hardware. Bibili ng salulo. Pansalulo. Para na ano.
Palo. Saluyo.
Ha?
<laughs> Paloko.
Ah, paloko baga.
Saluyo.
Salo.
Iba sa lulo. Sa lulo sa ulan.
Ay, ganun ba?
Tayo. Parang, parang may patay ang ano, buhangin nila. Parang tao yun ah.
Kaya ang yun sa
Sa linggo. Bukas na lang. Madali lang. Pauwi na kami. Alas singko. Nabili pa kami ng buhangin sa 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 bata. Kasi, ah, tapos, tapos ano, high blood, high blood.
Bilis ah. Wala naman ay. Ayan. Oh! Ano yung nabintay hinlog?
Wala.
Yung na okay doon?
Ha? Oo. Nabinta tumingka. Matawag.
Ah!